Nasaan ka ng taong 1990?
Medyo chaotic yung time na yun eh. During that time, maraming na-damage.
Naranasan at naramdaman mo ba ang tinaguriang 1990 Luzon Earthquake?
Philippine Fault mahaba yan eh, from Luzon to Mindanao. Part ng segment yon, yung Digdig Fault, yun yung nag-trigger, no? It's about 125 kilometers yung nag-rupture. So, yung epicenter is about Nueva Ecija.
Kung hindi mo ito naranasan, nakahanda ka ba sa The Big One? Magandang araw po mga ka-lifesaver. Nandito po tayo ngayon sa PHIVOLCS at makakausap natin si Dr. Arturo S. Daag, isa po sa Associate Scientist ng PHIVOLCS, para pag-usapan natin yung nangyaring 1990 Luzon Earthquake. So it's been 20, 35 years na nangyari po yun. Pero dapat malaman natin ano ba nangyari, ano ba ang contribution noon sa panahon natin ngayon, lalo na't may pinaghahandaan tayong The Big One. Doc Art, yung pong tinatawag na Luzon, 1990 Luzon Earthquake, paano po natin, lalo na yung mga new generation, di na nila alam yun eh.
Yeah. In 90 Earth.
So paano po ba natin ma-explain sa kanila? Ano ba nangyari doon sa panahon na yun?
Yes, yeah, actually, yun yung first major assignment ko, no, after graduation. Eh, nagkaroon ng, siyempre, yung mga earthquake ay nasa mga active faults yan nangyayari. Yun ang nag-generate. Eh, yung Philippine Fault mahaba yan eh, from Luzon to Mindanao. And part ng segment yon, yung Digdig Fault, yun yung nag-trigger, no? It's about 125 kilometers yung nag-rupture.
Yung nag-rupture.
So, yung epicenter is about Nueva Ecija, and then ang start ng rupture from Gabaldon to Nueva Vizcaya sa Kayapa. So ang haba niya, nag-rupture yung ground. And yung cause ng maraming ground shaking, liquefaction. So medyo chaotic yung time na yun eh. During that time, maraming na-damage, mga estimated na deaths around 1,600. So yung cost ng sa economy is around 10 billion estimated during that time.
So kayo po, sabi niyo, first major assignment niyo.
Major assignment, <laughs> yeah.
So how's the experience po nung nag-field kayo at nakita niyo talaga yung scenario?
So yung field namin, kasi maraming team na may mga seismologists, sila yung nag-deploy ng mga seismograph. Kami yung sa geology side, kami yung nagmapa ng mga yung mga impacts, no? Especially yung rupture, first time kung magkaroon ng exposure sa measurement ng mga ground rupture. So yun nga, sinukat namin. Minsan yung mga rupture ay siguro may mga yung malakas ay malaking displacement, no? Kasi nag-move yung fault left lateral.
So, yung displacement siguro yung in some area mga 6 meters, no? So, kunyari magkatapat tayo after the earthquake, doon ka na sa kabila 6 meters. So, buong ground nagkaroon ng changes sa location.
So, nag-opposite movement siya, no?
Opo, movement siya. So, yung mga dating magkapitbahay, pag gano'n, nandun yung kapitbahay mo. <laughs> So, malaki impact yon. Aside from ground rupture, very extensive yung ground shaking, no? Yung nga, sa Baguio ay ang daming na-damage doon. Yung mga Hyatt Hotel, di ba? Ang laki ng impact doon, daming namatay. And sa mga low-lying areas, yung malambot yung soil, nagkaroon ng malalakas na liquefaction. Isang malaking impact doon yung Dagupan City, no? Ang daming bumagsak na tulay, sa bahay. So very widespread yon as considering 7.8 ay bihira yung ganong kalaking lindol sa Pilipinas, pero napakalakas. So yun nga, yung fault na yon, namapa naman before, no? Kasi meron tayong mga active fault maps sa buong Pilipinas and currently naka ano naman sa website. Nandun yung mga kung saan yung mga fault. So dapat i-avoid yung mga fault na yon na magtayo on top, no? Kasi yung experience namin noon sa example sa Rizal, sentro yun eh, nung araw eh, medyo sentro ng doon dumaan yung fault. So yung mga bahay, mga although light materials lang siya, no, nandun yung fault, yung mga within after 5 meters ng fault ay hindi na nasira yung bahay, intact pa siya. Pero yung mga bahay on top, yun, nasira yun. Even yung mga tulay, merong tulay na on top of the fault, nasira din talaga. So yun, isang experience yun na never built a structure on top of the fault. Siguro may mga buffer zone yan, no? May mga, na after this buffer zone, medyo safe na for ground rupture. And then again, yung ground shaking naman very extensive na doon hanggang 100 kilometer umaabot yun, even Manila, nagkaroon ng liquefaction. So, yun nga, pagdating sa building naman, kaya naman ng mga engineers to design ng mga equivalent structure na kayang mag-withstand ng mga different earthquake intensity. So, may mga ano din, engineering measures to prevent mga building collapse, even sa liquefaction, no, yung liquefiable areas.
Yung pong naging earthquake noong 1990, ano po yung naging contribution noon para sa preparation sa mga sumunod na ano yung naging, kumbaga parang impact niya para to prepare ang Pilipinas?
Yeah. So yun, no, isang major event yun. Siyempre, mga yung science nun hindi pa ganun ka-advanced as of today kasi today through instrumentation, nag-improve naman yung monitoring. So nung araw, may mapa lang ng fault. Siyempre, mahirap din sabihin kung kailan gagalaw. But yun nga, nandun yung fault, mas siyempre nung araw eh, yung dissemination ng information di pa ganun ka, ano, kasi wala pang social media <laughs> noong 1990s. So siguro na yung mapang yun, available lang sa PHIVOLCS, sa print map, or even sa LGU, ganun lang siya, no? So yung distribution ng Hindi siya ganun kalawak unlike today, no? Punta ka lang sa website, nandun yung mga fault map ngayon, tsaka ano yung mga recommendations. So limited yung reach ng media noon or even sa tao pagdating sa distribution ng mga information.
Information.
Unlike today, no? May mga website na pwede. Even minsan pag tumitingin kami ng damage, for example, lumindol sa Mindanao, titignan namin sa social media, sige, nagpo-post yung mga netizen kung ano yung impact. So may mga ideas kami on that one. Tsaka yung continuous yun nga, may mga seminars, even mga webinars, marami namang available. Oh.
Speaking of information dissemination, so right after ng Luzon 1990 earthquake, paano po kayo nakapag-disseminate ng mga tamang impormasyon?
Oo. Siya na.
Kasi hirap nga po noon, walang ano eh.
Oh, limited, oh. Yun ang during that time, face to face lagi, no? So, pupunta kami sa mga barangay or mga areas na affected, nagle-lecture kami.
Barangay.
So, ano yung nangyari, ano yung posible nangyari, ano yung pwedeng gawin para ma-improve yung mabawasan yung disaster. So, yun, may mga provincial <laughs> lecture kami, municipal lectures. So, ganyan. Even minsan may mga scientific mga seminars, nagjo-join naman kami to do the dissemination. So, lahat yun, puro flyers, posters, and mga media sa TV, mga ganun, in radio.
Pero doon po sa information dissemination, meron po ba kayo nakikitang, ngayon malawak na ang information dissemination, ang dami ng platform, pero yung may risk po ba kayo nakikita ng wrong information na nakukuha ng mga tao?
Oo, yeah. Ang ano lang is ano, no, yung siyempre, minsan pati yung website namin pinepeke. <laughs> So, yun, nako-clone, minsan nagbibigay ng maling information. So, yun nga, yun ang problem naman sa mabilis na information.
Panahon ngayon.
Ang ano lang is see to it na due diligence yung mga netizen kung talagang tama yung information na nakukuha nila. Kasi even sa other apps naman, kahit sino pwedeng mag-post, magsabi. Even sa prediction, di ba, <laughs> dahil lumalabas. Yun lang, dapat credible lang source lang ng information.
Back to 1990 po, Doc. Ano yung sa, di ba nangyari na yung lindol, ang daming naging nasira, maraming namatay. Doon sa observation nyo, dahil naging, kumbaga, eyewitness din kayo doon, nakita nyo talaga yung nangyari.
Yan, oo. Talaga, oo.
Yung sa response naman po in terms of rescue, ano po yung nakita nyo that time na naging mabilis po ba or nahirapan din ang mga rescuer natin that time?
During that time, no, nung pumunta kami, mabilis naman ang rescue, siyempre, pero limited lang yung resources. Like for example, no, unang nabalita yung bumagsak na school sa Nueva Ecija. So yun, siyempre, basic tools lang ginagamit, mga sa retrieval. So, In that sense, ano naman, mabilis naman mag-respond. Yun nga lang, minsan yung deployment hindi alam kung saan kasi through balita lang na ano, kasi maraming mga areas na nangyari from Baguio, Nueva Ecija, Tarlac, maraming areas na nagkaroon ng effect, no? Even mga landslide. So, dadaan.
So, kung narinig nila, takbo doon.
<laughs> Oo.
Pag may narinig ulit, takbo doon. So,
Oh, through may ano doon, siguro through radio communications, no?
radio communication.
Kasi like example, yung Baguio, sira yung kalsada, di madaanan for several months yun. Yung Kennon Road pa nung araw. <laughs> And that time, oo.
So, Doc, yung 1990, yun ang hinarap ng mga kababayan natin.
Oo.
Almost the same nung haba, 100 kilometers, 100 plus kilometers, yung rupture niya.
20, 20, yung rupture niya, 125, oo.
Itong pinangangambahan natin the big one, ganun din halos kahaba yung sinasabing gagalaw eh. So,
Yeah, around siguro 100 kasi 7.2 ang posibleng magnitude. So, mahaba yan. Yun yung medyo ano kasi dadaan sa mga <laughs> urbanized cities yung ano, oo.
So, kung in preparation, paghahanda, pagbibigay ng warning, ano po yung nakita niyong difference na ng level ngayon ng pagbibigay ng babala, paghahanda ng mga Pilipino, lalo papalapit tayo doon sinasabi na the big one eh.
Ngayon, oo, yeah. Oo. Ang ano kasi 'no, dati kasi wala pang mga earthquake drills nung araw, nung mga 1990s wala pa. Bibihira ang nagko-conduct ng earthquake drills. Pero ngayon, through yun nga, NDRRMC, may mga quarterly earthquake drills, even sa mga malalaking buildings, 'di ba, ginagawa ng pagsasanay. So, importante lang yun, 'pag nangyari yun, proper ano lang yung response, evacuation and ano, oo. So, sa mga rescue naman, dami ng mga equipment yung mga ano natin, mga disaster agencies, no? So, hopefully mas mabilis yung response today. Ha?
Sa preparation po, siguro ito maganda sa inyo matanong eh. Nakita niyo yung 1990. Anong panahon mas matigas ang ulo ng tao noong 1990 <laughs> o ngayong meron tayong pinangangambahang the big one?
Siguro yung level ng understanding 1990 medyo hindi pa ganun ka-widespread. Kasi yun nga, limited lang yung reach ng tao, especially yung mga naapektuhan, sa mga medyo malayong lugar. So, first time din magkaroon ng gano'n. Yun, through interview na ano naman, nasasabihan naman kung anong nangyari. So, karamihan ay hindi aware sa nangyari na may fault doon, may lindol, ano nangyari.
Yes, yes.
So, parang reactive na lang, no? During that time.
Ngayon?
Ngayon, eh, ang daming nagtatanong, ngayon, like for example, ang daming nagtatanong, kailan mangyayari? So, ang daming information even before na mangyari. So, hopefully, yung curiosity at saka yung mga available information, makakatulong naman pag Sakaling nang mangyari 'to.
So mas masasabi po natin na mas interesado ng malaman ng tao ngayon yung regarding dyan sa malalakas na lindol.
Oh, yeah, oo. Mga malakas na lindol, especially yun nga, 'pag nabalita sa Japan, 'no? So dadami uli yung <laughs> mga lectures dito, information, ang daming nag-a-access. So even yun nga, yung The Big One, marami ring information naman diyan tungkol sa kung sakaling mangyari.
Opo. Dok, sa pagdating sa lindol, sa bulkan, kayo ang talagang expert dyan eh.
Yeah.
Ano po ang, paano nyo na-appreciate yung, kasi ang tao, ang Pinoy, sabihin na natin ang Pinoy, pag may narinig sa katabing bansa, doon nagre-react.
Ah, yeah. Ah. <laughs>
Pero pagka medyo nawala na yung balita, medyo, paano nyo po ginigising pa rin ang kamalayan ng tao kahit nawala na yung mga naging malalakas na lindol na nagbibigay ng babala sa atin?
Oo. Yung mga ano, oo. Hindi kasi naman yung ano, kumbaga yung lindol, no, maraming pwedeng panggalingan. So like sa Pilipinas lang, ang daming faults diyan. So yun nga, nagkakalindol tayo halos everyday, no? Siyempre yung mahihina lang. Pero mga every 5 or 10 years medyo malalakas. So yun, mga ganon, nagigising din sila. So continuous pa rin yung information natin. Yung malalakas, kahit every 10 years, 5 years man nagkakaroon, nagiging aware yung tao na posibleng mangyari itong lindol na to dito kasi may mga fault kami na based sa mapa. And meron tayong mga app, no, yung Hazard Hunter PH or GeoRisk PH, pwede lang tingnan na kung ano yung pwedeng mangyari sa lugar nila. So you can just use the other online apps developed by PHIVOLCS din. Oh.
Okay po. Lastly po, Doc, ano po yung gusto nyo maging mensahe sa mga kababayan natin? Kasi 1990 is 35 years ago.
So, oh.
Ngayon ay hinaharap natin, eh, masabi natin almost the same nung possible na almost the same ng magiging epekto sa atin.
<laughs> Ah, yeah, oo, impact niya. Oo.
Ano po yung mensahe nyo sa new generation na haharap naman doon sa panibagong malakas na lindol?
Yeah. Yung lindol, alam natin na pwedeng mangyari kung malakas man yan o hindi. Kasi based on studies, like for example, yung mga fault, alam natin na may fault yan, based sa haba, ganito yung pwedeng magnitude. So identified na yun sa mga iba-ibang lugar. Ang tanong lang is when, no?
When?
So ang when naman, eh, ang current science na pinag-aaralan kung kailan ang ginagawa is through yung tinatawag na paleoseismology. So ang ginagawa, yung fault na yon, huhukayin, and then pag hinukay mo, yung fault na yon, kayang mapahin and pwedeng makita yung mga previous events na nangyari. No? Like for example, yung 1990 earthquake. So nagkaroon ng mga tinatawag na trenching, nagkaroon ng paleoseismic study. Lumalabas ang return period kasi kung Mangyaring lindol at gumalaw, makita mo sa layers ng mga sediments yun. At kung meron kang, like for example, datable materials like carbon, so kina-carbon 14 dates yun, at lumalabas yung mga dates ng mga movement. So like for example, yung digdig or yung fault na yon, yung Philippine fault na nangyari 1990, ang return interval niya is around 300 to 400 years. No? So ang huling lindol niya na nangyari ay 1645, no? So parang nung nagkakaroon ng 1990s, around 300 plus years. So within that range. Ganun lang kami mag-predict, no? Kasi hindi naman masasabi kung kailan, but range of dates lang.
Yes.
So even sa Valley Fault system, no, range lang din siya, no? Between 300 to 400 years, no? Can be this generation or next generation. So wala pa siyang talagang dates na pwede mong i-predict. But then, ang importante is always prepared, no? And ready lang.
Iniimbitahan po namin kayong mag-subscribe, mag-follow at i-like ang official Facebook page at YouTube channel ng Tulong Muna Bago Balita, Lifesaver at UNTV News and Rescue. At kung gusto niyo pa pong matuto ng iba't ibang first aid at disaster preparedness, maaari niyo pong mapanood ang mga videos at episode na aming ipinalabas. At kung gusto niyo pong magpaturo ng personal, maaari po kayo mag-send ng message sa amin sa UNTV News and Rescue, sa Lifesaver at sa Tulong Muna Bago Balita Facebook page. Tuloy-tuloy po ang isinasagawang paghahanda ng UNTV News and Rescue Team sa iba't ibang panig ng bansa upang kung magkaroon ng mga aksidente ay kami nakahanda na tumulong sa inyo. Narito ang iba't ibang pagresponde ng UNTV News and Rescue sa iba't ibang panig ng ating bansa.
From dito po sa Antipolo, sa Lower Antipolo, tapos papunta po ng Ortigas. So, malayo po siya eh. Kung tutuusin, kung motor po ang biyahe, siguro mga nasa 30 to 45 minutes. Mga ganun po yung biyahe. So, yun po, convenient po siya kasi hindi ako malilate that time. Sumakay po kasi ako nun sa kanya, wala po siyang sinabi kung okay na po ba ako, kung ganyan. Basta diretso, ano na lang po siya, andar eh, that time. So, syempre, nagmamadali na din ako nun kasi malilate na ako nung papuntang work. Bigla pong nagpagewang-gewang kami, tapos bumagsak na po ako nun, napagulong-gulong.
Tinanong ko on that time na, kamusta ako, anong nararamdaman ko, pinakalma po ako. Ganyan kasi hagulgul nga ako noon. Tapos sabi ko, okay lang naman po ako, pero masakit nga po yung sugat ko.
Ma'am, pwede ka namin tulungan? From UNTV News and Rescue po kami.
Hello, ate.
Hello? Ha, na-aksidente si Melissa.
Napansin namin na merong abrasion sa kaliwang siko yung pasyente at may pananakit din ng kanyang magkabilang balakang. Agad namang inassess at binigyan ng treatment ng team natin.
Ang daing ko nun that time, nung ano, ang masakit sa akin, may galos kasi ako dito. Tapos sobrang sakit po nung dito ko sa may balakang na part. Dito, masakit siya sa akin dito, sa may kaliwang part. So sabi ko, hala, baka may bali ako or what, ganito, ganyan. Kasi ang sakit po, yan sakit po nung sa pababang part ko, sa may bandang sa paa. Yun po yung ano sa akin, kaya hindi nga din po ako pinatayo kaagad.
Ay, baba yung stretcher.
Ang una kong inisip is sana ligtas, sana ligtas, sana wala masyadong nangyari sa kanya. Then, nung nakita ko naman sa tawag na nakaupo lang siya dun sa kalsada, wala naman siya gaano sugat. Yun, medyo nakampante ako ng konti kasi nga hindi ganun ka-major yung damage.
Kamusta ang karamdaman nyo ngayon, ma'am?
Ano na po, parang ngayon ko po na-feel yung sakit sa legs.
Kampante din kasi nga may nag-aasikaso na. Hindi kami masyado nahirapan dun sa process dun sa ospital. Tsaka yung pagpunta doon, hindi rin kami nahirapan kasi sila mismo yung naghatid sa amin.
May rescue po kagad na dumating, ang bilis po. Nasabi, nagpakilala po siya, rescue daw po siya sa ganito, ganyan. Tapos nagulat na lang po ako nung dala niya na po yung ambulance. Taga UNTV po siya, tapos may dalang camera. <laughs> So nagulat po ako. Ayun, yun po yung nangyari. Tapos yun, tuloy, hindi po nila ako iniwan. Dinala po nila ako sa nearest hospital sa amin. Tapos hanggang sa maidala na ako sa hospital talaga na mag-check sa akin.
Ang aksidente, hindi mo alam kung kailan mangyayari yan. Biglaan yan. So, yun. Mas maganda nang may nakabantay na mga rescuer katulad nila Sir Gilbert, and wala naman po silang hiningi. Nagulat nga po kasi nung narinig ko na LGU sila, hindi sila binabayaran. <clears throat> Pero ginagawa nila yung ganong trabaho. Doon pa lang na-amaze na ako na may mga ganito palang agency tsaka mga ganitong local government unit na ano, may libre lang. So thankful po ako sa kanilang dalawa, dun sa mga rescuer, dahil ligtas yung girlfriend ko.
Sana may natutunan po kayo sa episode ngayon ng Lifesaver na maaari nating magamit sa oras ng disaster, lalo na sa panahon ng lindol. Hanggang sa susunod na linggo po, samahan niyo uli kaming matuto ng iba't ibang disaster preparedness at first aid upang tayo ay maging handa sa oras ng sakuna. Ako po si Benedict Galazan, magandang umaga po sa inyong lahat.